Kung gusto niyo, tiyaga-tiyaga lang at saka ano, mag-apply kayo sa S O S kung meron silang ano. At saka merong mga hiring dyan sa Pilipinas na para sa Finland, i-grab nyo na kasi naghahanap talaga dito ng waiter. At saka lalo na sa mga chef.
Yun!
Yeah.
Thank you, Boss Aga.
See you, kabayan.
See you dito.
Mm.
Ayun, may interviewin tayo na tropa na kakampany rin namin. Tanungin natin kung paano siya nakapunta sa Finland. Paano yung naging proseso. Yung agency, tsaka kung may binayaran ba. Ito na si Boss Aga. So, what's up, Boss Aga? Boss, pwede mong ma-share kung paano ka nakapunta sa ano, Finland?
Gwapo ko dyan ah. Parang sumakay ng eroplano.
Ano yung mga yung agency mo sa Pinas?
Ang agency ko sa Pinas is um, S O S, uh, Supply uh, Welfare Solution sa Makati siya.
Sa Makati yon. Tapos ano nga yung in-applyan mong trabaho dito sa Finland?
Waiter!
Waiter. So paano yung naging proseso?
Yes!
May mga binayaran ka ba? Yung visa, medical, plane ticket mo?
Lahat. Walang ginastos.
Free yan.
Wala akong ginastos.
Kahit piso?
Kahit piso, libre lahat.
Wala. Libre talaga lahat.
Shoulder ng company at saka ng agency namin talaga.
Yun.
Libre yan.
Yun ang maganda. So pwede ko bang matanong kung magkano yung sahod ng isang waiter dito sa Finland? Paano ba? Ah,
Sa gross, gross. Gross ba or
hindi, yung per hour muna, per hour muna.
uh, per hour?
Oo.
sixteen uh, per hour.
sixteen euro.
Uh, sixteen euro per hour.
sixteen euro per hour.
sixteen.
So, mga ano ba yung sahod nyo?
Average nun uh, sa monthly, aabutin siya ng gross ng uh, two, two to three, four, two, three to two, four euro.
Monthly? two thousand three hundred euro to two thousand four hundred euro per month.
Oo. Uh, hindi pa kasama yung mga ano nun, overtime.
Ah, hiwalay pa yung overtime doon.
Oh, hindi pa kasama yun.
So, mga, yung neto mo, gross yun, di ba?
Kasi, oo.
So, yung neto mo, ma, magkano mo? Estimate lang naman.
Ang mga sa, nasa net ko is nasa mga ano na. Kasi may tax at saka yung bahay, hindi naman libre bahay pagdating mo dito sa Finland.
Oo.
So, ano, nasa mga one six one seven per month net na yun.
One, one seven euro.
Oo.
one thousand seven hundred euro per month.
Mm. Mm.
So, anong masasabi mo sa mga aspiring waiter na gustong mag-apply papuntang Finland? Mga konting tips lang.
Kung gusto niyo po, mm, kung gusto niyo, tiyaga-tiyaga lang at saka ano, mag-apply kayo sa S O S kung meron silang ano. At saka merong mga hiring dyan sa Pilipinas na para sa Finland, i-grab nyo na kasi naghahanap talaga dito ng waiter. At saka lalo na sa mga chef.
Yun.
Yeah.
Thank you, Boss Aga.
See you, kabayan.
See you dito.
Mm.